Alam nyo ba, sa Pilipinas, kailangan mong apat na pung taong gulang para pwedeng tumakbo bilang Pangulo. Kung ikukumpara sa ibang bansa, mas mababa ang minimum age nila. Sa Estados Unidos at sa Brazil, thirty-five lang. Sa Iran, sobrang baba, twenty-one years old lang, pwede ka na tumakbo bilang presidente. Sa United Kingdom, dahil Prime Minister ay galing sa Parliament, eighteen years old lang, pwede na. Sa India naman, twenty-five years old lang, pwede nang maging kwalipikado. Ibig sabihin, mas mataas ang hinihingi sa atin kaysa sa karamihan ng ibang bansa. Pero kahit mataas, alam din nating may problema. Dahil minsan, sa S K elections pa lang, natitrain na ang ibang kabataan sa maling sistema at doon nagsisimula ang tiwaling ugali. Kaya tanong, tingin ninyo, panahon na ba na ibaba na rin natin ang requirement sa Pilipinas? Para makapasok naman ng mas sariwa at mas makabagong kaisipan at putulin na natin ang cycle at paulit-ulit na lumang estilo na madalas nauuwi sa katiwalian.